Inom na itong pansit-pansitan na yan sa gout arthritis. Ayan o. Talagang mabisa talaga yan o. Ayan. The best yan. Mga gout. So, yan ang pansit-pansitan mga kabangis. Ayun mga kabangis. At August, ano ngayon? August ano ngayon, brother? August ano ngayon? 8 na, no? 8, 9. 8? Kapon. Ayan o, nakarecover na. <laughs> Mag-gym na tayo. So ayun mga kabangis, nakarecover na tayo. Nawala na yung gout natin. So diretso tayo sa gym. Let's go! Ito. Balik tayo sa gym mga kabangis. So nakarecover tayo sa gout arthritis. Huh? <laughs> Ang sakit. Ayoko na. August 8 ngayon. So let's go, let's go. So marami tayong nawalang power. Yung laki ng ating betlog nawala. <laughs> So kailangan natin bumawi. Let's go mga kabangis.
So ayun na nga mga kabangis, at tayo medyo gumaling-galing na mga kabangis at 90% na po tayong gumaling mga kabangis.
Nya!
So balik workout na tayo mga kabangis at balik project na rin tayo sa mga taping natin mga kabangis. Na-miss ko nga pala itong mag-workout mga kabangis. So ito, masayang masaya ako, nagagawa ko na uli yung mga gusto ko mga kabangis at balik na tayo, balik alindog na tayo mga kabangis. So eto, tingnan nyo mga kabangis. So balik laki uli tayo ng ating katawan mga kabangis, balik condition tayo dahil may mga project ulit tayo, may mga taping ulit tayo mga kabangis at eto pinakamaganda sa lahat. Kaya pinersa ko na talagang gumaling, tiniis ko na talaga lahat mga kabangis. Kaya nga aray tiis, talagang yun lang pala makapagpagaling sa akin yung herbal na yun, yung pansit-pansitan na ngayon mga kabangis. At maganda pa noon, herbal po siya, wala siyang chemical, walang ano, siya talaga magpapagaling sa inyo mga kabangis. Bababa po yung inyong uric acid, napakabisa mga kabangis. At eto mga kabangis, so balik workout na ako at meron po tayong mamayang rehearsal nga pala natin mga kabangis ay kay Senator Robin Padilla sa Bad Boy 3 mga kabangis at panoorin yung Manila Film Festival at kasama na naman tayo dun mga kabangis.
At ang
At maraming maraming salamat sa iyo Direk Ian Lee at akong napili mo, napili mo ko, isa ako sa napili.
araw-araw ko yun.
At eto, inom na naman ako mga kabangis. Oh.
Pan 2 days ko nang iniinom to. Ginagawa ko ng tubig. Yung ginagawa, sinasabi ng pansit-pansitan, pampababa ng uric acid. Eto na yun. Ang sarap. Let's go.
So ito mga kabangis at nagre-rehearse kami.
Ang mahal nito. Let's go mga kabangis. Rehearse kami ngayon. Dito kami. So medyo gumaling-galing na yung tuhod ko. Yung paa ko. Let's go. Nakakaya na. Kapag rehearse na.
Big Boy Bangis!
<laughs>
Yeah!